Aling Maliit, ikaw naman ang mainggit sa akin.
Kawawa naman sa Aling Maliit, patay ka. Go, ngay! Go, tay! <laughs> Aling Maliit, oh. Iyak ka na naman, oh.
KFC kami!
Ah, Aling Maliit, tulungan mo ako dito ba naman? Arte mo, go. <laughs> Diyan.
KFC kami!
Ano, nag-ano tayo? Nag-ano tayo?
KFC.
<laughs> Ah, walang Jollibee. Ah! Ano ga?
Bukas pa ba yan tayo ulit?
Paano, malambot ba?
Oo.
Mm, oo. <laughs> Ano, isa lang masabi mo sa inyong ano, bago higaan?
Maganda.
Maganda daw.
Maganda.
No.
Yung dating sahig lang. Ba't kami na ngayon?
Oh. <laughs> Hi guys, ngayong araw nga pala kasama kong mama tsaka si Hazel. Kasi pupunta kami ng bayan ngayon at may bibilhin kami. Patay ka, ma. Hindi mo sinama si Aling Maliit. <laughs> Iyak na, tulog na doon. <laughs> Ay pagkakaputik naman ng daan, buti na lang may tricycle na dumaan din eh. Kabait talaga ni Lord sa amin. Saktong-sakto ay may tricycle eh. Eh di hindi kayo mapapagod maglakad ng mama tsaka nila Hazel. Ay pagkakalayo naman ng kanto sa amin. Tapos yung daan putik pa. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Lord. Napakabuti mo talaga. Itong tricycle nga pala ay diretso na ng bayan, guys. Tapos pagbaba namin ng bayan, kumain muna kami sa KFC. Kasi nga nagugutom na kami at first time kumain dito nila Hazel at Mama. Hi Hazel, Mama. Ang batang si Hazel na nga palang kumuha ng aming order. Bale, umorder nga pala kami ng spaghetti at mga burgers lang kasi busog pa daw sila. Eh gusto nilang kumain dito kaya pinagbigyan ko na. O Mama, dahan-dahan, Diyos ko po. Ano sabihin mo kay Aling Maliit?
Aling Maliit, ikaw naman ang mainggit sa akin.
Kawawa naman sa Aling Maliit, patay ka. Patay ka, Hazel, iyak na naman yun. <laughs> Ang sabi ko sa mama, lagyan itong syrup na are para magkalasa ang iced tea namin. Ay, wala daw lasa eh. Ay, ganto-ganto ako ng first time guys, isa KFC. Eh. Iinggitin na nga pala ni Hazel si Aling Maliit, guys. Kasi nag-City Mart pa kami. Tapos ang dami nilang pinamili, hindi ko alam, Diyos ko po. Iyak na naman yata si Aling Maliit pagdating namin. Ayan, tapos na nga pala kaming mamili. Pero wait lang, bibili pa kami ng kutsyon tsaka Jorabox nila eh. Kasi kulang pa ang mga gamit namin. Eto na nga pala, nag-usong na kami ng mama dito sa pinamili namin City Mart. Kasi grabe, sobrang bigat pala na rin, Diyos ko po. Tapos ayan, maghahanap pa nga pala kami dito ng kutsyon sa may Mian City. Kasi balita ko, mura daw dito at affordable ang mga products. Kaya Hazel, maghanap ka na. Eh, ano binibili mo, Hazel?
Cute.
Ang isip bata. <laughs> Ingit naman sa Aling Maliit, pare, bibili ka ng malaking ano, malaking ano.
Ang cute kaya. Kasi ng purple.
Malaking ano, bilis, malaking ano.
Asan yung teddy bear? Ay, panda. Oh, panda.
Bibili ka. Hazel, bilhin mo yun, oh, yun oh.
Ala, ay, alin?
Kay Aling Maliit, ah. Ang ganda.
Ayan.
Ah, ano.
Ganda nga nun. Magapang Pikachu. Pikachu!
Ano yun, tingnan, tingnan nga. Pikachu. Ha?
Pikachu to ha, oh. Pika!
Ang ganda ng Pikachu.
<laughs> Ang favorite ko, Stitch.
Kamukha mo, be. Be, kamukha mo yung Stitch.
Ang cute kaya.
Ayan, nakapili na nga pala ako ng kutsyon bay. Dalawa nga palang binili namin, guys. Tapos si Hazel, bumili na ng Jorabox niya. Aba, ang daming perang pambili ng mga batang ito, ah. Tapos guys, nagtawag nga pala mama ng tricycle. Ito siya, oh.
<laughs> Ay, ma! Tapos ayan, pinasok na nga pala ni Kuya ang dalawang kutsyon sa may tricycle. Bali, dalawang tricycle nga palang kinuha namin guys kasi hindi kaya ng isa lang. Kakasya kaya ang dalawang kutsyon guys. Sana kumasya kasi sobrang laki ng kutsyon na are. Double size tsaka pang single size ang kutsyon kasi binili namin guys. Para kay Heart at para kay Hazel nga pala yon. Tapos may Jora box pa nga pala guys. Go kuya, pagkasyahin mo na dyan. At para makaalis na nga pala kami, baka maabutan pa kami ng ulan. Eh, nagkasya nga pala guys ang dalawang kutsyon tsaka isang Jora box dito kay kuya ang tricycle. Kaya uuwi muna kami. Bale ang mama nga pala tsaka si Hazel nandun sa isang tricycle. Kasi nga dalawang tricycle ang kinuha namin, diba? Tara, uwi na tayo. Maya-maya pa nga lang guys ay nauna akong dumating dito sa may amin. Tapos yung mama oh nandun sa isang tricycle oh. Ay nauna pa nga talaga ako eh pagkakabilis ng sasakyan kong tricycle. Eh, nauna pa ako. Nauna pa ako sa inyo be. Eh, ay, si OA.
Nauna pa pala ikaw.
Oo ha. OA. Nandito na nga rin pala ang tatay para tumulong sa pinamili namin ngayong araw. Ay, dalawang kutsyon, dalawang Durabox, tapos namamalengke pa ang mama. Diyos ko pa. Kakayanin ka namin na re. Pagkakabigat naman ng mga are. Pero okay lang, go pa din kami. Pero ang mukha ko dito nakasimangot na, Diyos ko po, pagkakabigat kasi. Ano matay, kaya ba natin to? Kakayanin yan. Laban lang. <laughs> Go, go. Go, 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 go. Ang tagal. Di na magkaintindihan niya. Ay, Diyos ko po. Oy. Go, ngay. Go, tay. <laughs> Ang mamalamalanda kay na ba, oh. <laughs> Dayaan. Guys, grabe. Muntik na akong mahirapan, guys, sa dalawang foam. <laughs> Ang tatay, oh, hirap na hirap na doon. Diyos ko po. Ay, Diyos ko, ay. Ang mukha, ang ibit na. Samantala ang mama, nandito lang sa likod. Grabe naman to, guys. <laughs> Ah, Diyos ko, Lord. Guys, pauwi na kami, guys. Ito na, malapit na kami sa bahay, guys. At pagod na pagod na ako, grabe. Ang dala ko naman ay dalawang kutsyon. Diyos ko, kabigat din pala nito. Tingnan natin kung ano reaction ni Aling Maliit, guys. Kasi tulog siya kaninang umalis kami at tapos naiyak. Aling Maliit! Aling Maliit! Aling Maliit! Ay, Aling Maliit! Sakma, patulong ako dito. Aling Maliit! Aling Maliit ah.
Aling Maliit, oh. Iyak ka na naman, oh.
KFC kami!
Ah, Aling Maliit, tulungan mo ako dito ba naman? Arte mo, go. <laughs> Diyan.
KFC kami!
Ano, nag-ano tayo? Nag-ano tayo?
KFC.
<laughs>
<laughs>
Diyos ko, wait lang, wait lang. Kapagod. Aling Maliit, saka masalubong ng mama tsaka ang tatay. Bilis. Ay, nakasimangot agoy si Aling Maliit, oh. Ay, naiyak na naman siya, oh. Ba't ka naiyak?
Tala ni tatay.
Durabox nyo. Eh, may Durabox sila Aling Maliit.
Ala, wala naman kaming Jollibee.
Ah, wala. Joke lang. <laughs> Ah, walang Jollibee. Ah, ano ga?
Bukas pa ba yan tayo ulit?
Lolo, lolo, lolo. Ang mama, oh, yan.
Aba,
Ma, anong ginawa natin, ma?
Kumain kami sa ano, saan yung FC?
Ano?
KFC!
Oh, daeg! Daeg! <laughs> Ano gabi? Aling Maliit, ano ga? Ang Durabox mo mo dito. Maganda, cute. Cute ang Durabox mo.
sama ako bukas ha?
Guys, binila namin sa Sakmo tsaka si Aling Maliit ang Durabox.
Hoy, kuya, sama ako bukas.
Ayun, oh.
Ba?
Nasaan ga? Ang tagal naman nila. Tagal ni Dungay.
Durabox namin, maganda?
Kulay brown.
Malaki.
Maliliit lang.
Ala, ay, okay na yun.
Hindi ka. Tara, hintayin.
Tag-isa kami?
Hindi.
Ano?
Hati kayong dalawa. Arte mo galing maliit. <laughs> Kawawa.
Mama naman.
Hindi nakasama. <laughs> Ah.
Si... Ayoko.
<laughs> Oh, di ba? Di ba ka sumama?
Hoy, sasama ako ha?
Wag sumama sa Aling Maliit.
Ba?
Oh, wag sumama. <laughs> Kawawa.
Sarap ng...
Sak mo yan, oh. Yan ang inyong Durabox, oh.
Ala! Ala, tag-isa kami ni Alaysa.
<laughs> Go, Dungay! Kaya mo yan, Ngay!
Amin yun ni Alaysa.
Go, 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 go! Oh, oh, diba?
Tag-isa kami ni Alaysa ng Jollibee.
Yan ano.
Oh, Aling Maliit! Okay ga, okay. Ba't ka nakasimangot? Oy, Aling Maliit, ba't ka nakasimangot? Ano, no?
Kami bukas ha, yung kasama ni Aling Maliit.
<laughs> Oh, di ba? Meron silang Durabox.
Wala!
Ang ganda-ganda ng Durabox. Oh, ilang layer yan? 6 tsaka 5 layer. Oh, di ba? Hazel, meron ka na. Yeah.
Ang ganyan kay Ate Isel ng amin.
<laughs> Man, nasan sila? Man sila?
Ayun, nasa ko ano na agad, double deck na pinagawa natin.
Ay! Guys, ito nga pala yung ginawa namin double deck, guys. Pinagawa namin double deck up and down kay Heart, tapos kay Hazel yan, oh. Yan, tumantuwa sila kasi bumili kami ng bagong, ang tawag dito? Kutson, guys, oh. Tapos ito, oh, si Hana, oh. Yeah! Ano, Hana?
Matibay ang ating ano.
Paano, malambot ba?
Oo.
Oo.
Kumiga!
<laughs> Ano, isa lang masabi mo sa inyong ano, bagong higaan.
Dito kami ni Alaysa.
Maganda. Ang sarap
Maganda daw.
Oo, maganda.
higaan.
No?
Yung dating sahig lang,
Ba't kami ni Aling
Oh.
ito na ngayon.
Maliit meron din?
<laughs> Yung dating sahig lang na kawayan.
Dapat kami meron din.
Ano, ano?
Meron din kami.
Ha?
Meron din naman kayo dito, oh.
Ang laki ng pinagbago sa dating ano,
Ala!
<laughs> Oo.
parang kubo lang.
Di ba? Ang galing da.
Oy, ang kasya nga dito. Maliit na kotsong pagayo.
Ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Guys, ang ganda ng double deck namin, di ba? Ang astig.
Bababa na daw si Aling Maliit.
Oo!
Hindi pa maabot na maliit.
<laughs> Aling maliit, di ka? Nasaan Durabox mo, aling maliit?
Nandun pa.
Ah, abot mo ga, wait lang.
Yung bunso.
Aling maliit, ano ka? Durabox mo, parito ka.
Ari ka natuwa di.
Bilis, bilis, parito ka, bilis. Tingnan mo kung abot mo yung Durabox.
Ayaw ko sa taas.
Bilis na.
Datari lang kay Aling Maliit.
Abot mo ga, abot mo yung Durabox. Tingnan nga.
Dito ako, dito, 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 dito.
Ay, hindi si Aling Maliit dito sa ano, sa taas. Oh, oh, hindi daw makita, hindi abot.
Dito nga makita.
Ikaw, sak, maabot mo ang taas.
Dito.
Abot pa rin sa mo ang taas. Itong ina, 1, 2, 3, ito sa'yo.
Yan.
Ang kay Aling Maliit, 1, 2, 3, para abot ni Aling Maliit, di ba?
Hoy, aring akin dalawa.
Oo nga.
Iha na yan.
Kay Hana to, ito kay Aling Maliit.
Ah, sige, tagod. Ito kay, ano, kay Hazel tong isang ano.
Hello!
<laughs> Guys, maglalagay sak mo ng kanyang damit.
Masan natin ito ilalagay doon?
Oh, nasa karton lang. <laughs> Ah, kawawa naman.
Kaya ko to!
Yan, dyan ilalagay yan. Tama, tama. Ikaw, Aling Maliit, nasan damit mo?
Ito.
Go, go! Oh!
Bukod mo, bebe, ang short short.
<laughs> Maglalagay na sila doon sa kanyang mga ano, damitan.
Dito ako sa baba.
Go, oh.
Ma, dito ko?
Oh.
Hindi. Hindi yan ay.
Tupiin mo muna. Tupiin mo na.
Marunong ka magtupi.
Hindi kasi maabot.
Tupiin mo nga. Ano ga yan? Ano ga yan, Aling Maliit?
Ano ka? Ma, ikaw magtupi!
<laughs> Go, go.
Ako'y magsasaing mamaya ng gabi ah.
Aling, isak mo, ikaw na lang isak mo. Hindi marunong sa Aling Maliit eh.
Ala, bala yun.
Ay, saan ano tanong eh? Si Aling Maliit, go. Ano masabi nyo?
Thank you sa support nyo!
Thank you for
Kung wala kayo, wala dito.
At don't forget to like.
share, and subscribe!
Share and subscribe! Para lagi kayo updated sa
Yeah, yes.
Ako mas matangkad sa'yo!
buhay ni Aling Maliit at
Okay, okay. Bye-bye, bye-bye. Mag-bye na kayo.
bye!
Bye!